Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang paglipat ni Jimmy Butler sa Brooklyn Nets. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang mas lumakas pa nga daw po ngayon ang bagong player ng Los Angeles Lakers. Simula nga po mga katrops ng pangunahan ni Jimmy Butler ang Miami Heat ay hindi pa nga po sila nakakakuha ni isa mang kampyonato. Kahit man nga po parati silang nagiging isang championship contender, ay hirap pa rin nga po sila na makasungkit ng titulo since parati nga po silang natatalo pagdating ng playoffs at maging sa N B A Finals. Yes, dalawang beses na rin naman nga pong natatalo ang Miami Heat sa finals sa nakalipas na limang taon. Kaya dahil nga po dyan ay hindi na nga po nakakagulat kung bakit nagsisimula ng magduda ang ilang mga miyembro ng Miami sa kakayahan ni Jimmy Butler na pangunahan ang kanilang kupunan. Sa katunayan, may lumabas na nga pong balita na nananatili na ngang questionable ang future ni Butler sa Miami. Ibig sabihin, posible na nga daw po na i-offer na nga po siya ng kanilang front office sa ibang kupunan sa mga susunod na taon. O kung hindi naman ay maaari nga po napabayaan na lamang nila siya na lumipat sa pagpasok nito sa free agency market sa taong twenty twenty-five, kung saan magiging isa na nga po itong ganap na unrestricted free agent. At isa nga po sa mga nangungunang kupunan na maging possible next destination nga po nito ay ang Brooklyn Nets na nangangailangan na rin naman nga po ng superstar na maunguna sa kanilang lineup. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang mas lumakas pa nga daw po ngayon ang bagong player ng Los Angeles Lakers. Isa nga po mga katrop sa mga dahilan bakit hindi nag-aalala ang Lakers sa hindi nila paggawa ng trade at pagkuha ng mga bagong manlalaro sa free agency market ngayong offseason ay dahil sa kanilang rookie na si Dalton Knecht. Yes, napakalaki nga po ng tiwala nila sa kanya na meron itong maiaambag at maitutulong sa kanilang kupunan, lalong-lalo na kina LeBron James at Anthony Davis. Hindi nga po kagaya ng ibang mga rookie, ay matured na rin naman nga po ang laruan nito plus napakataas na rin naman nga po ng tiwala nito sa kanyang sarili. Sa katunayan, sa isang interview nga po mga katrops ay sinabi nga po nito na naniniwala nga po siya na ang Lakers ang magkakampyon sa susunod na season. Ibinulgar naman nga po nito sa kanyang pre-draft interview na ang N B A player nga daw po nakapareho niya ng playing style ay si Devin Booker ng Phoenix Suns. Bagamat man nga po hindi pa sila magkasing level ng laro, ay sinisigurado nga po niya na darating ang takdang panahon na maabot niya rin ito. Kasalukuyan na rin naman nga daw po niyang pinapa-improve ang kanyang laro ngayong offseason at ang maganda pa dyan ay pinapaganda at pinapakondisyon pa nga po niya ngayon ang kanyang pangangatawan. Sa katunayan, nagdagdag pa nga po siya ngayon ng kanyang muscle upang sa ganon ay makasabay siya sa ibang mga N B A players.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.